Pag nagkakape kasi ako, ang gwapo ko eh.
<laughs> Natural.
<laughs> So, yun. Ngayong umaga, bibili tayo ng almusal. Yan, nagising akong pogi, kaya di ko na alam gagawin. Punta akong bakery, bibili ako ng pagkain. Yan. Nakabili na ako ng ano, ng almusal. Yan, champurado tsaka macaroni na spaghetti. Yan, so, ang next naman na bibilihin ko, ano, kape. Yan, syempre sa umaga hindi mawawala ang kape kasi yan ang magpapalakas sa atin. Yan, dito ako bibili. Champion na ano sa akin. Ito. Twin pack na champion. Magkano to kay Eric?
19.
19? Uy, level up ah. Ito kay Eric. Yan, champion.
Kape muna, kape.
Ah. Pag nagkakape kasi ako, ang gwapo ko eh.
<laughs> Natural.
<laughs> Pag nagkakape ako, gumagwapo ako eh. Yan, buksan natin to. Uy, grabe, lupit. Automatic.
Teknolohiya.
So guys, nakabili na ako ng kape. Tsaka ng almusal. So, uwi na tayo. Kain lang ako. Yan, then samahan nyo ako sa mga mangyayari. Uy, grabe, ang gwapo ng tropa ko. Yung tropa ko, nakita ko na naman.
Buhay ka na.
Ang gwapo mo talaga, aray.
Ikaw, kamusta ito?
Parang kagabi nakita kita napakagwapo ngayon, gumagwapo ka talaga, ha. Grabe ka talaga, Kuya Ray.
Galing sa kagaling.
Hindi, bumili ako ng almusal. Aray. Hindi, bumili ako ng spaghetti. Ha?
Sino ba tao? Sino gising na sa inyo?
Ako pala, siyempre. Ang mga pogi, maaga nagigising.
Hati tayo.
Aga pa lang, nabugbog na ako. So ayun guys, pauwi na ako. Init, grabe. Ayokong natatapatan ng araw kasi nakikita yung kagwapuhan ko eh. Ay nako.